Guys, magandang araw. Ngayon po ay may gulay akong lulutuin. Ito po yung gayat na pampakbet. Ngayon, kalahating kilo po siya. At meron din po tayong gisa mix, luya at bawang, sibuyas, at dalawang sili. At meron po tayong bagoong 3 kutsara. Meron din po tayo isang taling saluyot na kinakailangan gamitin at himayin po natin ito. Sa inyo naman guys kung anong gusto nyong ihalo, alugbati ba o yung malunggay, kung anong available na maaari nyo mabili dyan malapit sa inyo o sa palengke ninyo. Maaari nyo namang halu-haluin kung gusto niyo ng alugbati, kasama yan, tsaka malunggay, nasa inyo po yun. Basta sa akin ito ho, kasi tipid-tipid din ho minsan, lalo na po ngayon, mataas ang gulay. Ngayon simulan na po natin mag-isa at mainit ng ating kalan, ay yung kawali este. Lagyan natin kahit 3 kutsarang mantika. Ayan, pag mainit na po siya, mag-isa na po tayo ng bawang. Nasa inyo kung anong gusto niyo unahin, isunod niyo na rin po yung sibuyas. Alam niyo naman guys, nasa inyo naman po ang diskarte kung gusto niyo pagsabayin yung pag-isa ng sibuyas at bawang. Pero ako, unang-una ko po yung bawang para ramdam ko yung aroma nito bago ko siya ilagay. Ayan, ang dami ko pang daldali. Ayan, basta dating gawi sa pagluluto, halo-halo system. Ayan, ang daldal ko. Sige lang. Ako, ayan, naamoy ko na lahat ng sangkap. Pag okay na medyo luto na, syempre ilagay na natin itong ating ginayat na gulay. Siya nga pala guys, naglagay ako dito ng isang buong maliit na gabi kasi pag bibili ka naman ng gayat, eh, wala naman siyang gabi para mas masarap kasi gusto ko yung umangata talaga ng gabi. At isa pa, medyo nakakaragdag siya ng lapot dun sa ating sarsa. Ayan, halu-haluin lang po natin sandali o sangkutsan natin siya sa ating sangkap. Then takpan. Wala lang, para manuot lang po yung aroma ng ating sangkap. Then, lagyan ko po muna ng ating tubig na isang tasa for 3 minutes. Ayan, pwede mo naman pagsabayin. Ewan ko, ang dami kong arte. Ayan, tapos ukay-ukayin, este halu-haluin. Ayan. Pasensya na po, medyo maingay ang aking location. Yan na, may sumisingit pa sa aking phone. Then guys, lagyan ho muna natin konti ng bagoong isda para magkaroon po ng lasa muna yung ating gulay. Paunti-unti lang ho, para kumapit ho siya habang sinasangkot siya o niluluto natin ang gulay hanggang sa lumambot.
Sarap kaya ng gulay na to, lalo-lalo na tong putahin to. Paborito to ng mga Bisayan tulad ko. Timplahan nga po pala natin muna ito ng paminta. Yan, buhusan po natin. Then, mix po muna natin. Then guys, takpan po natin hanggang 3 minuto. After 3 minutes, ayan, buksan natin kung medyo malambot na po yung ating gulay. Haluin natin mabuti. Tingin ko hindi pa, kaya kailangan pa natin tong takpan muli. Hintayin lang po natin ng saglit. Few minutes later. Okay guys, nagdagdag lang po ako ng 2 minuto. Ayan, binuksan ko na po siya. Maaari na po natin ilagay itong dalawang sili. Ayan, pailalim po natin para medyo maluto siya at magkaroon ng aroma ang siling to. Ay, yung gulay po natin. And then, isunod na po natin ilagay ang ating gulay na jute leaves o yung saluyot. Kung meron naman po kayong alugbati, pwede din po yun makaragdag ng lapot ng ating sabaw o sarsa ng ating gulay. Masusustansya ho yung masinag natin. Ngayon, timplahan po natin na naiwan nating bagoong isda. Ilalagay ko na rin po yung natitira nating paminta. Then, timplahan natin ang ating ginisa mix. Iubos na po natin yung maliit na sachet na yan. Hindi po tayo maglalagay na asin dahil maalat na po ang ating bagoong isda at ang ating ginisa mix seasoning. Ayan, buhos na po natin lahat. Siyempre, sinumot ko lang naman po lahat ng laman ng ating sachet. And then, alam niyo na ang kasunod niyan. And mix na po natin. Ay, may sinaway akong bata. Pasensya na. Ayan, then tuloy-tuloy lang ho natin. Haluin mabuti para ho matunaw o madissolve lahat ng mga seasoning na ating nilagay. Po pala guys, kung nagustuhan nyo po ang video ito ay paki-like and share po para sa mga nais na matutong magluto ng simpleng ulam at tipid tips na mga klase ng recipe na nais nyo gawin sa bahay o yung mga nag-aaral po magluto, ayan. Sa pagluluto, syempre guys, tikman nyo po. At pag ito ay maalat, syempre diskartehan nyo. Dagdagan nyo at least kalahating tasang tubig. Pero ito sa tama lang po siya. Eksaktong-eksakto lang po yung pagkakatimpla ko. Ayan. Pan ko lang po ito sandali para hulubos nang matunaw ang ating mga seasoning. Ayan. After 2 minutes po yan. Then, pwede na po nating lantakan yan. Pero syempre, mag-plating pa po muna tayo para may prepare naman po ng maayos sa inyo. Lang patayin ko muna ang ating kalan. Then, kukuha lang akong pinggan. Ayan.
Naku, yung mga mahihilig sa gulay dyan, naku, tiyak nagugutom na kayo. Ito, nagsasandok na ako, nagugutom na rin ako. Siya nga po pala guys, kung kayo ay may katanungan o suggestion dyan, ay maaari po kayo mag-comment sa ibaba. Ayan, ang sarap-sarap naman tingnan, natatakam na ako. Guys, siya nga pala. Please mag-subscribe na rin po kayo at pin ang bell button para ma-notify po kayo sa mga bagong i-upload ko pa pong video. Tanan, ito na po ang ating utan. Este sa Ilocano po yata ay dinengdeng ito. Dinengdeng na gulay. Nasa inyo na po kung pakbet sa isda, ano man tawagin nyo dito. Eh, natatakam na ako. Kain na po tayo guys. Ang sarap talaga tingnan ng mga gulay na to kung lalong ganitong sariwa, berdeng berde. Kaya kain na po. Teka, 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 wait, wait, may kulang eh. Alam niyo na yung kung anong kulang. Hindi masarap pala kumain nito kung walang kapares. Siyempre, of course, ang kanin. Tingnan niyo po. Tingnan natin, tingnan mo. Ang sarap ng gabing to, ang lambot. O, di ba? Ayan, tamang-tama lang po yung luto niya. Tingnan niyo yung sitaw natin. Napakasariwa at ang lasa na itong ating sabaw. Ano ba yan? Ang tagal naman na nagsasandok ng kanin namin na yung kanin na makapag-umpisa na. Ayan. Let's start to eat. Ito na po yung ating kanin. Siyempre, masarap siya ibudbud yung ating sabaw. At ito't may natitira pa akong piniritong liig. Diba? Ang sarap-sarap ng kain mo pag may kapares kang fried chicken or fried fish. Kung ano meron kang natitira dyan. Naku, i-partner mo na sa gulay na yan. Okay, bye-bye. Thank you so much po sa pagsuporta at sa pagtangkilik ng aking mga video. Okay guys, hanggang sa muli po. Guys, narito po ang mga ingredients ng ating recipe.